Yan na, magdi-display na ako ha. Mag-display ako, marami na lagi ng presyo. Kailangan lagyan presyo ha, kasi baka balik pa tayo ha. Yan. Yan ha. Lagay natin. Yan. Pang-display natin to, mga ka-M D, kadudong. Kailangan, ano lang, accurate na pakalagay. Okay, dito. Oh, dito, patuloy pa rin ha. Patuloy sa pricing. Ganun talaga magnegosyo, may pricing. Ako maglagay ko. Ito, ilagay ko muna dito ha. Kasi dito tayo. Maglagay tayo ng mga natapos nilagay ng presyo. Okay? Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Ilagay ko na itong mga palaman. Kasi marami naghanap nito. Palaman sa tinapay. Mga sachet lang kasi yun ang gusto nila. Hmm. Ibaba ko muna yung iba kasi dito ko ilagay isang kahilera. Yan. Tapos ito, Mang Tomas. Ito ko ilagay sa kabila. Mang Tomas. Ito din na, oyster. Ito. Yan. Si Mang Tomas, pabili ng tsinelas. Ubod na gas-gas. Yan. Yan. Pocari? Wala din. Star Margarine. Ito yung palaman natin. Star Margarine cheese. Yan. Ito. Display, display. Pag may time. Yan.
Yan. Diba? Winpack. Cheese. Yan, mga cheese, oh. Yan. Tapos, meron tayong ano, Eden cheese.
Matulog ka na tayo, matulog na. Bitawan mo na yan. I-playlist mo. Playlist.
Cheese whiz na original.
Mga bago na huwag na yung mga luma.
Ladies Choice Royal Mayonnaise. Yun. Yun, patuloy pa rin ang oh, pricing. Yeah. Sachet na patis. Sachet. Sachet na patis. Pero meron pa dito. Sabi ko, sabi ko sa iba. Ayan. Hmm. Diba? Patis pa more. Patis, patis. Ang mabigat. Dito lang to sa ano. Dito ko muna ito ilagay sa pakas. Patis pa more.
Yung mga malalaking lata, wala silang pambukas.
Wala.
Walang pambukas.
Nako. Hindi ko tayo nun.
Sabi ko kay kayo kayo sardinas na malaki, malaki.
Oo.
Dapat na tayo makakahanda tayo nito.
Sa probinsya di uso ang patis, pero dito sa syudad uso ang patis. Kaya, anuhin na lang natin ito. Angat-angat ko to kasi may stock sa baba.
Lalaki naman ng sardines niyan.
Talaga. Malaki talaga.
Ayan, dito ko muna ilagay.
Mga kapangga, sino ba naman kakain nito? Akala ko maliit lang ang mga sardinas.
Ayan. Ikaw ba?
Kasing laki na nga lang ng isang palad ko.
Oh, grabe ka naman. Grabe ka naman. Patis.
Mm,
Ayan.
Wala ko.
Ayan, di ba?
Saan ito binili?
Oho.
Ano, lalaki na ba?
O, di ba? Tiyaga-tiyaga lang talaga mga kainday kadudong. Milo, Bourbon.
No, everything.
Bourbon, everywhere. Ibinta kasi ito, kasi mabilis na itimpla. Four, five, seven, eight, nine, ten. Oh, tayo ko mas patas. Get for more. Yeah. No. No. So, akyat-akyat lang tayo mga kainday kadudong kasi kailangan. Two, four, six, eight. Kailangan natin akyatin para mailagay, maibitin. Kung di mo kasi bibitin, baka may daga. Pero sa awa naman ng Diyos, wala kaming daga dito. Malinis dito. Yan.
Kasi na ano ano ang pusa natin.
Shampoo. Okay.
So, four, six, six. Dito, dito yan. Dito yan. Ayan. Cards time. It's on everybody's mouth. Okay. Tapos anak ko yung Milo. Sabi ko dito. Milo. Display din Milo. Mm. Milo, Milo. Milo, Milo. Ayan. Diba? Kayod-kayod lang, kayod-kayod.